Findings ng mga nararamdaman nyo. Nung una na, ano, galing ka ng doktor, tapos masakit.
Masakit. Opo.
So, ano pong naging findings sa doktor?
Eh, ewan ko, di ko po alam sa kanila.
Diabetes daw po, diabetes.
Diabetes, kaya naputulan.
Ito po, mas groggy nung dati. Halos maputol-putol na po yan, pero na, gumaling po.
Opo.
Tapos po, naglalakad-lakad siya. Eh, rin naman nagkaroon ng ano, parang, mm, nagkaroon ng kaprasong sugat sa, sa hintuturo, sa ilalim ho,
Yun naman ang naging ano niya. Mm. Kahit kunti lang.
Opo, doon lang,
Tapos
kapraso lang ho.
opo.
lumaki na.
Lumaki.
Lumaki na ho.
Lumala.
Opo.
Ilang araw lang ho. Isang araw lang ano.
Oo.
Tapos, pangal, pangatlong araw, nabulok na. Dinala namin sa hospital, pinutol.
Pinutol yung...
Yung hintuturo ho, nung naputol ho, ayun, lumubo na itong ano.
Opo, opo. Sa magtatawas sa mga manggagamot, may napunta na siya? Mga tawas-tawas lang.
Wala naman po.
Opo, meron di ba tayo?
Meron na
Kuya Joker.
Tawas-tawas lang po, eh, meron daw pong ano.
gumagawa.
Mm.
Mm-mm. Kilalang kilala lang.
Oo, taga-real lang ho. Kasi naging, naging kantin ho siya sa school. Eh, na, naging pumasok ng helper. Tinanggap naman. Eh, alam na kabalitaan yun.
Bale sir, ano yun siya?
Sino po?
Si ma'am.
Misis po.
Misis niya. Sige, sa'yo ko ipapadaan. Dito ka, sir. Aalisin ko rin nilagay muna sa'yo, no?
Mm.
Tapos sumunod sa kanya. Ang layunin ng Apo Chalyn, Apo Eric, alisin ko anong nilagay sa inyo, sir, no?
Opo.
Pero hindi ako ang magpapagaling sa inyo, kundi ang ating Panginoong Hesus at ang ating Ama. Wala akong kakayahan na pagalingin kayo. Ang layunin ko, ibabalik ko sa kanya kung anong ginawa sa inyo.
Opo.
At pahihirapan natin. No? Kasi nakasaad po sa Biblia yan, na patay na mangkukulam. Ayun ang ano natin, sir, manalig lang, sumampalataya at maniwala. Yan lang po na. Ang alisin ko sa'yo, sir, kulam. Meron ka rin itim na duwende. Ah.
Huwag kang Ay!
Te, meron ka rin, te.
Ay.
Pati ikaw, palipadangin.
Ay, nako.
Hindi lang makapasok. Ano po ba?
Ito po ah.
Ay, teka lang, may tanong lang po ako. Ano po yung gabay ko?
Babae. Ito po ah.
Salamat po.
Ayan po.
Good morning po.
Ay, good morning. Good morning, madam. Ito, aalisin ko muna yung kulam sa'yo, ha.
Ayun.
Ito po, tingnan nyo, sir ha. Oh, yupin ko. Yan lang. Hmm, sakit doktor, pikit. Wala kang sakit doktor, sir, pero ano natin sa sakit doktor, no? Oh, pikit. Ah. Wala. Oh, ito po yung duwending itim. Dalawa. May ikot-ikot lang po dito. Pikit lang, sir. Pikit lang. Ito po yung duwending itim. Hindi ko po inano yan, ha? Ayan lang. Ayan lang. Hmm. Ito yung kulam. Apat ang gumagawa sa'yo.
Ano?
Saturare po, tenete pararotas, pistilara manarin. Sino gumagambala sa lalaki na mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos? Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa impyerno. Ah, sa Diyos sa Diyos, sa bawa, hallelujah ba? Ela, aom. Puh! Tanggalin mo, nilagay mo rito. Tatanggalin mo na. Tatanggalin mo na. Sagot, Rexum, puh! Tatanggalin mo na ha. Tatanggalin mo na pala. Oo. Maayos na pananalita. Tatanggalin mo na. Ha? Tatanggalin mo na ha? Ha? Tatanggalin mo dalawang kamay. Pag sumunod ka sa akin, susunod ka sa akin, dalawang kamay. Susunod ka sa akin ha? Nagkakaintindihan? Ha? Ha? Ano, ano, ano? Nagkakaintindihan? Opo. Sige, pababa, pababa, pababa. Pababa, dalawang kamay, susunod ka sa akin. Gagaling na to. Gagaling na? Opo. Kaibigan, kamag-anak, alis sa dalawa. Kaibigan, ah. Sige, dalawa, dalawa. Dalawa, inuutusan kita. Pag ano, pag ano. Pag ano, pag ano. Sige, sige. Baklas, baklas, baklas. Rexupo! Sige pa. Dalawang kamay. Dalawang kamay pala. Mag-usap tayo ha. Mag-usap tayo. Mag-usap pala tayo. Ha? Opo. O sige, dalawang kamay. Pag ano, pag ano. Sige, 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 dalawang kamay. Dalawang kamay. Sige. Sige pa. O, hindi kita sasaktan. Bibitawan kita, mag-usap tayo. Gagaling to. Gagaling? Ano, ano? Opo. Sige, baklas, baklas. Sige, dalawang kamay. Sa ulo, sa ulo. Sa ulo.
Ayoko po.
Bali, ang dalawang ano nito, isang kandila, itim at saka manika.
Mm.
Kaibigan lang po.
Kaibigan lang. Sige, baklasin. Baklasin mo!
Opo.
Sino malakas sa atin? Ha?
Opo.
Ayun na, ayaw ko sa... Kilala mo ko hindi? Hindi. Ha?
Hindi po.
O, magpapakilala ako sa iyo ha. Ako ang Team Apo Eric, Apo Chalyn, taga Zambales. Ayoko inaanin yung mga taga Hagonoy, Bulacan ha.
Opo.
Ako makakalaban nyo.
Opo.
Ha?
Opo.
Sige, papatayin kita. Kaysa mamaya balikan mo pa sila eh. Ulitin ko, ikaw rin may gawa kay ma'am.
Opo.
Ha? Sa asawa nito?
Opo. Opo.
Ikaw!
Opo.
Sige, tanggal, tanggalin mo lahat. Bali, matinding mangkukulam to ma'am dito sa inyo. Isang grupo ito.
Lalaki po.
Lalaki. Sige. Sige!
Opo. Tanggal po.
Sige, tanggalin mo.
Kilala ko.
Kilala niyo na basta ako ng bala.
Kilala po.
Hindi aamin to ng pangalan eh. O pasensya tayo ha.
Ah!
Papatayin kita ha.
Opo.
Anong wag? Bakit wag? Eh ito nga pinahirapan mo, naputulan ng daliri oh.
Opo.
Tapos sasabihin mo sa akin wag? Ha? Bakit may apo ka na? May mga anak? Ha? Pasensya tayo ha. Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa'yo na patay kong gumagambala sa pamilyang ito. Sa ni Patrice, Sakme. Altar! Pangalan niyo, sir?
Danilo.
Sa ngalan ni Jesus, Danilo, balik sa katawan mo. Sir, sir, sir.
Ano na ano?
Oh, inom ka muna, sir. May tatanong ako sa'yo, ha? Sige, inom, dami, dami. Hati kayo ni ma'am. Alam mo mga sinabi mo?
Ma mabuti.
Hindi. Uulitin ko. Simula inipitan kita, alam mo lahat na sinabi mo.
Punta na ka doon lang naman pagpunta po.
Oh, ma'am, ma'am, excuse lang. Tinatanong ko po siya. Kasi kung siya po yung kanina, sasabihin niya, Apo, ako po yung nagsasalita kanina pa.
Kung ano-ano.
Eh, tinatanong ko siya, alam mo mga sinabi mo. Ibig sabihin po, pumasok yung mangkukulam na. Ah, yun na ako na pong bahala. Um, uminom ka, ma'am?
Opo. Ito po, naubos ko.
Wala na po yun sa kanya. Doon. Patay na rin yan.
Wala na kasi, isa lang po eh.
Opo, opo, opo.
Nahuli ko sa kanya, hindi naman din niya kakayanin.
Tsaka hindi niya kaya na yun.
Hindi niya kakayanin, sabi ng bantay ko. Ngayon, ang ginawa natin, ginawa ko ng paraan. Basta maniwala, manalig.
Oo.
Ngayon po, parehas lang silang gumagawa.
Ngayon, si Toto.
Apat to eh.
Oo nga.
Mm. Eh, tinawagan ko na.
Oo.
Shout out sa lahat. Dito ang Team Apo Chalyn, Apo Eric sa Hagonoy, Bulacan, kung saan nanggagamot. Shout out kay Padi Abel, kasama ko po siya, isang kababata ko. Uh, shout out kay Apo Rap, Apo kay Apo Marvin, kay si Master Sergeant Tony, isang pulis to na kaibigan ko sa Quezon City, at kay Master Sergeant Brill sa Subic naman po ito, Subic Zambales, Master Sergeant, kay Master Sergeant Sir Joey, isa rin po itong pulis ng Olongapo.
Kuya Danny, dito ka lang upo. Baka mabisaklat yan. Ano? Masakit?
Maraming salamat.